Nak, paningkamot jud ha nga babaligya na nimo.
Wala na na bugas sa balay, ma. Kay gisugo naman ko nimo.
Wala na gani nak no. Paningkamot nga mahurot na ha para makapalit tag bugas.
Tagpila din isa ani, ma?
250 ang isa ana nak. Bali ang kanang duha, 500.
Lamia ani, ma oy. Pwede tilawan?
Ayaw ka na ba ka mapanos na nak?
Ay mapanos na ni ma.
O sige na, isuroy na na dito kay mulakaw ko.
Sige, ma. Paan mo di ate? Pante!
Yate gutuman ay wala man gyud pagkaon bay.
Paan mo diri? Uy, Noy! Paan, Noy?
Hala Ark, na lagi kay pan Ark. Gutom na kay ko Ark.
Hala, Noy, dili man ipanghatag, Noy. Ibaligya man eh.
Dili ka maluoy sa kuha Ark. No, gigutom na ko Ark.
Dili lagi ni panghatag, Noy. Baligya lagi ni. Kasabaan mo kung mama ani.
Baligya baligya bisag panos na iyang pan.
Dili pa man gud ni panos ba? Oh, humot pa man gani kayo.
Ala ka do, makapriso ba na magbalik yung panos. Pero ako Ark, kabalo ko Ark kung panos ang pan o dili.
Sure oy, makapriso day na. Wala do ni Noy og panos ba? Basig mapriso ko ba?
Ali diri ba ato i-check aron di ka mapriso.
Sige, sige.
Dali Ark, dali Ark.
Oh, tirawi daw.
Ani ani kan eh.
Unya Noy, panos?
Kanang Ark, murag aslom na siya baho Ark, pero murag okay pa man siguro, pero diri na pita, murag dili na ni okay Ark.
Lo sure ka Noy, basig mapriso ko ba?
Mapriso jud ka ani Ark kido, ang gwapo ani. Tunga ko na to ni diri aron dili ka mapriso. O kanira ibaligya.
Si mama ba wa nag-ingon makapriso din ang katunga kay panos.
Mo gani no. Basig ipapriso ka sa mama ka. Panos lang pan.
May gani kay nabantayan nimo no.
Mo gani mo. Kung wala ko kabantay, mapriso ka.
Ala, gikaon lagi na nimo Noy. Abi na ko nagpanos na.
Di naman na panos Ark, basta di lang ka mapriso.
Ala, kalain nimo oy. Abi na nabi kay ko pa nang ibaligya.
Ay, ayaw sa Ark eh. Ulain kay puro mang isa doon ay mga yelo-yelo.
La unsa din na makadaot day na.
Kaning yelo Ark, makasakit ni diyan ug kanon nimo.
Sure oy, hindi be tilawan to nato.
Ayaw Ark, ayaw lagi testing Ark.
Ano makaingon nga panos ni?
Sakit na gina.
Agay, sakit ako diyan na.
Awa no, ni sakit imong tiyan, gitestingan mo kung magkaon.
Eh, alangan be, kinsa may di mo sakit ang tiyan, nga gisumbag man nimo.
Ah, anak bitaw kung ayaw kan kay. Sakit imong tiyan pero awa, may kaon man ka.
Uy, ayaw na gana. Ibaligya pa ba na mo? Wala pa ba may bugas?
Ibaligya pa na gyapon nimo ni Ark, basag makasakit og tiyan. Hala, mutas ko.
Ha? Unsa man? Wala man lagi noy. Hala.
<laughs> Busugan ako Ark, oy. Salamat Ark.
Ah, nganong ikog naman na nabilin? Bayari dyan na.
Di na ko mobayad ani oy. Nung mobayad ba ko nga panos man yung pan. Di na ko oy.
Uy, asa ka man kanoy? Asa man kanoy?
Eh, sakit niya kong tiyan ito ka kang mama do.
Eh, atik-atik pa jud ka. Diyan na yung sakit imong tiyan, nagihurot na nimo ang pan. Eh, tanawa. Eh, yate man ni si Buknoy ako sa man ipagpahalin ron, nagihurot naman niya. Pan man niya. Pan, nagsingko na lang.
Asa na ba ka atong isa? Wa pa man kabalik hantod karon? Nahalin ba ka atong pano? Wa pa biya may bugas?
Eh, ma!
Oh, ngano naghilak man ka? Nganong wala man na nahalin?
Ma, tanawa ang pan, ma.
Ngano man na? Nganong kinitkita na man na? Gikaon nimo no?
Eh, wala, ma, oy.
Asang isa na? Ay sig pangatik ha? Dali ra go dire.
Ma, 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 ma. Si Buknoy, manata, ma.
Huh?
Dili lagi ato, si Buknoy.
Unsa si Buknoy?
Luyang arke, nalunitan. <laughs>